Sa likod ng mga paglabag sa batas at iba't ibang krimen na laman ng balita, ano nga ba ang kinahahantungan ng mga sangkot at may sala? Samahan niyo ako ngayong Sabado. Ang mga maling gawi, ating sisilipin. Mga batas at panuntunan, ating susuriin. Tatalakayin ang mga karampatang multa at parusa. Ako si Rose Babiera at ito ang Hoy, Bawal Yan! Parusa sa pagbebenta ng pekeng gamit. Alamin, hanggang sa ngayon ay talamak pa rin ang pagbebenta ng mga pekeng gamit. Ang ilan pa nga ay smuggled na mga pekeng produkto na nahuhuli ng mga Bureau of Customs. Ano nga ba ang parusa sa mga nahuling nagbebenta ng mga pekeng gamit? Pakinggan ang report ni Rovic Manuel.
Marami nang naiulat na insidente kung saan nasabat ng mga tauhan ng Bureau of Customs sa mga operasyon ang umaabot sa milyon o minsan pa nga ay bilyong halaga ng mga pekeng produkto. Iba-ibang mga produkto ito gaya ng bag, sapatos, mga gadget at iba pa. Ang pagbebenta ng mga counterfeited goods na ito ay mahigpit na ipinagbabawal sa ilalim ng Section one fifty-five ng Republic Act eighty-two ninety-three o ang Intellectual Property Code of the Philippines. Sinasabi dito na bawal ang paggawa, pamimeke, pangungopya o panggagaya ng isang rehistrado at orihinal na trademark o brand nang walang pahintulot mula sa nagmamay-ari nito. Ang sinumang magbebenta, magpapamigay o mag-advertise ng mga peking produktong ito ay mapapatawan ng dalawa hanggang limang taong pagkakakulong o di kaya naman ay pagmultahin ng nasa fifty thousand pesos hanggang two hundred thousand pesos. Ang mga naturang produkto ay kukumpiskahin din ng mga otoridad.
Parusa sa mga sangkot sa hazing. Alamin, nakamit na ng pamilya Castillo ang hustisya matapos paboran ng Manila Regional Trial Court ang kaso ng pagpaslang kay Horacio Castillo the third na nasawi dahil sa hazing taong two thousand seventeen. Ang sampung miyembro ng Aegis Juris Fraternity napatunayang guilty beyond reasonable doubt. Ano nga ba ang parusa na kakaharapin ng mga sangkot sa hazing? Alamin ang detalye sa aking report. Guilty beyond reasonable doubt. Yan ang hatol ng Manila Regional Trial Court sa sampung miyembro ng Aegis Juris Fraternity na sangkot sa pagkasawi ni Horacio Atio Castillo the third, isang freshman law student ng University of Santo Tomas o U S T noong two thousand seventeen. Matatandang idineklarang dead on arrival si Castillo matapos sumalang sa initiation rites ng nabanggit na fraternity.
Ngayong taon lamang nang makamit ng pamilya ng biktima ang hustisya ng pabora ng korte ang kaso. Ayon sa batas, ang mga nagplano at nakiisa mismo sa hazing incident na ito ay papatawan ng reklusyon perpetua o pagkakakulong ng apatnapung taon at multa na nagkakahalaga ng tatlong milyong piso. Base yan sa Section fourteen ng Republic Act one one zero five three o ang Anti-Hazing Act of two thousand eighteen. Reklusyon perpetua at multang dalawang milyong piso naman ang ipapataw sa lahat ng mga nagplano at nakiisa sa hazing, lahat ng opisyal ng fraternity na nasa mismong pinangyarihan ng hazing at gayon din ang advisor ng fraternity. Bukod sa mga parusang nabanggit, inatasan din ng korte ang sampung akusado na bayaran ang mga naulila ni Castillo ng four hundred sixty-one thousand eight hundred pesos para sa actual expense, seventy-five thousand pesos bilang civil indemnity, seventy-five thousand pesos bilang moral damages at seventy-five thousand pesos din bilang exemplary damages. Parusa sa pagbebenta ng pre-registered SIM card. Alamin, talamak pa rin online ang pagbebenta ng mga pre-registered SIM card sa halagang pumapatak lamang sa isang daan hanggang dalawang daang piso. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission, delikado ang mga ganitong bentahan dahil sa hindi otorisado ang pagkuha ng impormasyon sa mga sibilyan. Ano nga ba ang sinasabi ng batas ukol sa iligal na gawaing ito? Magbabalik si Rovic Manuel.
Nagpapatuloy pa rin ang lantarang pagbebenta ng mga pre-registered SIM card sa social media na dati nang ikinabahala ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C. Makikitang pumapatak sa halagang one hundred fifty pesos ang bentahan nito at karamihan ay nakapost pa sa Facebook Marketplace. Ang pangamba ng otoridad, maaaring konektado ito sa mga insidente ng hacking, target ang mga sibilyan. May posibilidad kasi na ang totoong impormasyon ng tao ang ginagamit sa pagre-register ng mga SIM card na kinukuha ng mga hackers sa mga account ng ilang individual gaya ng PhilHealth, S S S at iba pa. Paalala ng otoridad, ilegal ang gawaing ito at pinaalalahanan ng publiko na iwasang bumili sa kanila. Ayon sa SIM Registration Law, ang pagbebenta at pagtatransfer ng mga rehistradong SIM ay ilegal. Ang sinumang masangkot sa ganitong gawain ay maaaring patawan ng pagkakakulong ng anim na buwan hanggang anim na taon o pagmultahin ng isang daang libong piso hanggang tatlong daang libong piso. Maaari naman ay ang pagkakakulong at multa ang ipataw sa may sala depende sa desisyon ng korte.
Parusa sa unlawful possession of firearms. Alamin, may karapatan nga ba ang isang sibilyan na magmay-ari o gumamit ng armas tulad ng baril? Ano nga ba ang parusa kung gagamitin ito ng walang lisensya o permit? Ang mga kasagutan, tutukan sa report na ito.
Bagamat walang probisyon na nakasaad sa isang batas na nagbabawal sa isang sibilyan na magmay-ari ng armas, hindi ibig sabihin ay kahit sino o kahit sa anong pagkakataon ay pwede na itong gamitin. Sinasabi ng Republic Act Number one oh five nine one o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act na dapat ay may permit o lisensya ang mga sibilyan para makapagmay-ari ng armas tulad ng baril. Pero hiwalay pa rito ang permit na ibinibigay para sa pagdala ng armas sa labas na tinatawag na residence o place of business. Nakasaad sa Section seven ng R A one oh five nine one na dapat ay may permit ang isang sibilyan mula sa hepe ng kapulisan o representative nito kung may banta sa buhay ng naturang sibilyan dahil sa kanyang propesyon o negosyo. Nakasaad naman sa Section thirty-one na kung mahuli ito na walang permit, ay papatawan ito ng prisyon koreksyonal o pagkakakulong ng anim na buwan hanggang anim na taon at pagmumultahin ng sampung libong piso. Samantala, nasa ilalim naman ng Article five, Section twenty-eight ng batas, napapatawan ng prisyon mayor o pagkakakulong ng walo hanggang sampung taon ang sino mang magmay-ari o gagamit ng small arms ng walang permit o lisensya. Parusa sa mapapatunayang carnapper. Alamin, doble ingat ang laging paalala ng mga otoridad sa mga may-ari ng sasakyan. Dahil kahit nakapark na ang kanilang kotse sa ligtas na lugar, ay maaaring hindi pa rin ito ligtas sa mga kawatan. Ang parusa sa mga mapapatunayang carnapper. Alamin sa aking report. Mukha mang imposible, pero nangyayari sa totoong buhay ang pagnanakaw ng mga sasakyan. Kung tutuusin, malaking unit ito at isa sa mga gamit na labis na pinangangalagaan ng mga nagmamay-ari ng motor o sasakyan. Ngunit, sa iba't ibang modus at taktika, ay nagagawa pa rin itong manakaw. Ano nga ba ang parusa sa mga mapapatunayang carnapper? Base sa Republic Act Number six five three nine o the Act Preventing and Penalizing Carnapping, mapaparusahan ang pagkakakulong na labing apat na taon at walong buwan hanggang labing pitong taon at apat na buwan. Yan ay kung hindi sinaktan o tinakot ng carnapper ang biktima. Maaari namang makulong ng labing pitong taon at apat na buwan hanggang tatlumpung taon kung sinaktan o tinakot ng salarin ang biktima. Panghabang buhay na pagkakakulong naman ang ipapataw kung ang may-ari ng sasakyan o motor ay pinatay sa insidente ng carnapping. Kaso sa digital content manipulation. Alamin, sa panahon ngayon, napakadali na lamang gumawa ng iba't ibang uri ng content online. Pero kasabay nito, nariyan ang tinatawag na digital content manipulation o ang pagbabago ng isang online content para sa isang modus o scam o para manira ng isang tao. Ano nga ba ang parusa para sa mga gumagawa nito? Heto, alamin sa aking report.
Maraming application at tools online ang maaaring gamitin sa pagmamanipula ng iba't ibang uri ng digital content o information. Isa sa mga paraang ito ay ang audio deepfake o ang paggamit ng artificial intelligence o A I para gayahin ang boses ng isang individual. Base sa mga ulat, ang mga sikat at high-profile na personalidad ang kadalasang nabibiktima nito. Gaya na lamang ng kumalat na video kamakailan kung saan minanipula ang audio para palabasin na nag-issue umano si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng direktiba sa Armed Forces of the Philippines na kumilos laban sa isang dayuhang bansa. Hindi totoo ang balitang ito at napatunayang deepfake audio lamang. Mayroon ng lead ang Department of Information and Communications Technology sa maaaring pinanggalingan ng video na ito. Paalala ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group, nakasaad sa Section six ng R A one oh one seven five o Cybercrime Prevention Act of twenty twelve, ang suspect ay maaaring humarap sa kasong paglabag sa Article one five four ng Revised Penal Code o Unlawful Use of Means of Publication and Unlawful Utterances. Ang sino mang mag-iimprenta at maglalathala ng anumang impormasyon na maaaring magdala ng panganib o banta sa seguridad ng bansa ay may kaukulang parusa na aresto mayor o pagkakakulong ng isang araw hanggang anim na buwan at multa na forty thousand pesos hanggang two hundred thousand pesos. Haharap din ito sa kasong paglabag sa Section four B three ng R A one oh one seven five o Computer-Related Identity Theft at maaaring patawan ng prisyon mayor o pagkakakulong ng anim hanggang labing dalawang taon o multa na two hundred thousand pesos. Maaari rin namang parehong pagkakakulong at pagmulta ang ipataw depende sa magiging desisyon ng Korte Suprema. Sagutin sa batas ng mga lalaking nananakit ng asawa. Alamin, hindi pa rin nawawala ang mga kaso ng physical abuse sa mga tahanan. At masakit mang isipin, sa loob ng bahay pa nga ito madalas na nagaganap. Alamin ang magiging sagutin mo sa batas kung pinagbubuhatan mo ng kamay ang iyong partner. Sa report na ito. Nakakalungkot mang isipin, ngunit hindi na bago ang mga balita kung saan mahuling pinagbubuhatan ng kamay ng isang lalaki ang kanyang asawa. Sa ilang insidente pa nga, may pananakot sa babae. Una na riyan ang paggamit sa mga anak nito kung mayroon man. Nakasaad sa Republic Act nine two six two o ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of two thousand four o ang Anti-V A W C Act na mahigpit na ipinagbabawal ang pisikal na pananakit at pagbabanta ng pananakit sa mga bata at mga babae. Bawal din ang kahit anong paraan ng pamimilit sa isang bata o babae na gawin ang isang akto. Gayon din ang paghihigpit o pagkokontrol sa kanilang kalayaan sa pamamagitan ng pananakot o pananakit.
Kasama rin sa may mga karampatang parusa ang pagharang sa kustodiya sa pamilya ng babae o bata, hindi pagbibigay ng pinansyal na suporta sa babae o bata o hindi sapat na pinansyal na suporta, at pagbabawal sa babae o bata na gawin ang kanyang napiling trabaho, propesyon o negosyo. Ang sinumang mapatunayang lalabag dito ay maaaring mabilanggo ng isang buwan hanggang dalawampung taon at magbayad ng isang daang libo hanggang tatlong daang libong piso para sa psychological counseling at psychiatric treatment ng biktima. At para sa ating throwback report, apat, arestado sa pag-aalok ng abortion online. Parusa sa mga suspect, tutukan. Arestado ang apat makaraang mahuli sa akto na nag-aalok ng abortion online sa isinagawang entrapment operation ng Anti-Cybercrime Group sa Caloocan City. Ang proseso ng abortion, pumapatak lamang sa halagang sampung libong piso. Ang mga kasong kakaharapin ng mga sangkot, alamin sa aking report.
Isang iligal na aktibidad online ang nahuli ng Anti-Cybercrime Group o P N P A C G na nauwi sa pag-aresto sa tatlong babae at isang lalaki sa Caloocan City. Ang apat na suspect nag-aalok umano ng abortion online sa halagang ten thousand pesos. Sa isinagawang entrapment operation ng P N P A C G, isang buntis na pulis ang nagpapanggap na magpapalaglag ng bata ang nakipagtransaksyon sa mga suspect. Batay sa investigasyon ng pulisya, napag-alamang nagpo-provide ito ng gamot na iniinom at inilalagay sa ari para mapabilis ang proseso ng pagpapalaglag. Nag-aalok din ng mga ito ng venue kung saan maaaring isagawa ang procedure. Nakapost din sa Facebook page nito ang mga matagumpay na illegal na operasyon upang makahikayat pa ng ibang customer. Ang apat na sospek ay kakaharap sa patong-patong na kaso. Pangunahin dyan ang intentional abortion sa ilalim ng Article two five six ng Revised Penal Code, lalo pat lumalabas sa investigasyon na negosyo na umano ito ng mga sospek simula pa noong taong twenty seventeen. Nakasaad sa batas na ito na ang sinumang magsasagawa ng illegal na practice ng abortion ay papatawan ng reklusyon temporal o pagkakakulong ng labing dalawa hanggang dalawampung taon kung ang proseso ay sapilitan at ginamitan ng dahas. Prisyon mayor o pagkakakulong ng anim hanggang labing dalawang taon naman ang ipapataw sa may sala kung hindi naman gumamit ng dahas ay wala namang pahintulot ng babae. Habang prisyon koreksyonal naman ang ipapataw o pagkakakulong ng anim na buwan hanggang anim na taon kapag may consent ito ng babae na nagpapalaglag. Ito ay bunsod ng nananatili pa ring illegal na practice ng abortion sa Pilipinas. Maaari pang madagdagan ng parusa kaugnay sa Section six ng Republic Act ten one seventy-five o Cybercrime Prevention Act of twenty twelve dahil online ito isinaproseso.
At yan ang mga nakalap nating report ngayong linggo. Sa programang ito, mas palalakasin natin ang boses ng batas. Kaya kung mayroon pa kayong nakitang ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan! Muli, ito po ang inyong lingkod, Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Kung mayroon pa kayong nahuling ipinagbabawal na akto, o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan!